Ito, malahing torete, double air. Ayan.
Ito, malal ito malaking baka, oh.
So, ito, kapag malahi ang baka, guys, ito, ganito ang tainga. Ayan, doble.
Eh, ano ito yung tenga ng baka?
Napakaganda lagi ng baka mo. Ano bang six?
Hindi naman tayo nagbabaka ng masama.
Yan, magandang klase.
Ilang limandaan.
sixty thousand quality, mga Indo-Brazil to. Mga patabain. Baka ni sir, makakapal ng lambi, oh. Puting-puti pa ang haba ng katawan. Malahing baka. Payat lang siya pero maganda. Tayo ngayon sa mga junior ball, tortihan. Ayan. Mukhang marami ngayon na puro pareho ang laki. Ayun, patong sa isang daan, dalawang baka na. Ayan, oh.
Alas! Oh.
Ayan, oh, patong sa isang daan, dalawang baka na.
Ah, may gitna isang daan, dalawa.
Ah. Ayan. Ano yan, sir? Patong sa isang daan, dalawa na? Oh, magandang presyo. Malalaking junior balls na ito. Patong sa isang daan, dalawang baka na. Ito.
Mahigit sandaan, kuya. Mahigit sandaan. Dalawa. Malalaki na
Ito, malaki, mahigit na sa daan, ito dalawang malaki.
Patong sa isang daan, dalawang malalaking baka ito.
Hindi mo na alaga, kuya.
Ah, tatlong buwan alaga, tubo ka na dyan sa higit isang daan.
Ay, tatlong buwan ang alaga lang, ang tubo na.
Kung gusto mo bum, uh, tumubo ng mabilisan, ganitong klaseng baka ang binibili. Ayan. Ito, malahing torete, double air. Ayan.
Ito, malal ito malaking baka, oh.
Double air.
Kaya binibili na rin.
Natakot nga naman eh.
Ay, ito mo naman ay, kahit iyapusan na rin.
Ayan. Oh, ayan.
Baka nga naman makasagay.
Ayan ang diyan matakot, baka yan makasagay.
Mabait, mabait. Magkano yan, sir?
fifty-five.
fifty-five thousand. Na mabait na baka, oh.
Quality.
fifty-five thousand.
Ha? Ay, mora, ito yung bibili ba, twenty daw? Ang laki.
Eh, fifty-five thousand, malahing baka.
Ang laki ng baka.
Ayan, malahing torete. Makita nyo ba kapag malahi? So, ito, kapag malahi ang baka, guys, ito, ganito ang tainga. Ayan, doble.
Eh, ano ito yung tenga ng baka, nagkakabekay tatlo na tenga.
Yan yung isa sa mga quality na malahi ang isang baka.
Oh, malalahay.
Ayan.
Ito, lahi, may lang.
fifty-five thousand.
Pero baka mo, may lang, tigil limang po malalaki niya.
Bakang Limerick. Ito kay sir. Quality din to. Magkano yan, sir?
Ha?
Magkano?
sixty-eight five.
sixty-eight thousand five hundred. Brahman ano? Brahman yan? Ang ganda oh. Quality. Galing saan yan?
Yan lang sa ating kaibigan.
Ah, galing sa kaibigan. Napakaganda lagi ng baka mo. Ano bang sixty-eight thousand five hundred.
Hindi naman tayo nagbabaka ng masama kay.
Yan, magandang klase.
Quality. Ilang taon na yan?
Nine months old.
Nine months pa lang? Oh. Nine months old.
Wala naman sa labat.
Ang ganda ng puwet, oh. Ayan, oh. Quality.
Oh, yung tayo pa
Ito kay Kuya, Torete. Ayan, bakong Lemery. Magkano yan, sir? Mahigit forty thousand. Mga quality ito. Eh, tingnan nyo naman ang puwet, oh. Ang gaganda, oh. Maliliit pa po, kitang-kita mo, puwet. Ang ganda, oh. Mga bakang Lemery. Mahigit forty thousand.
Kung isang libo eh, dati nung
Makikita mo ang kagandahan ng baka sa bandang puwitan. Katulad nito, ang ganda, oh.
Turo yung
Mga alagain, toretehan. Ito kay sir, maganda rin, oh. Magkano yun, sir?
sixty-five.
sixty-five thousand. Ayan. Magandang klase. Puting-puti, patabain.
Baka Lemery.
Lemery po, ano? Baka Lemery. Ilan ba na yan? Ilan ba na po? One month? <laughs> One month pa lang yan? One year. Ah, one year. Ah, isang taong gulang. Ayan. Bakang Lemery. Ito ka naman kay sir, dalawang toretihan. Ayan. Indo Brazil. Sir, magkano yung presyo naman kami, sir?
sixty K ate.
sixty thousand. sixty thousand. Magandang klase. Ayan.
Eh, tracking pati ito, limang daan.
Quality.
sixty thousand. Quality, mga Indo Brazil to. Mga patabain. Ayan. Ang mga apat, lapad ng tainga, oh. Tainga pa lang presyo na, oh. Naman ganun malalahi ang baka.
Oo.
Tainga, makikita sa tainga kapag malaki ang baka. sixty thousand mahigit ang bawat isa. Tingnan mo yung itsura niya. Ayan, tingnan mo yung noo niya, oh.
Ganda ulo.
Ayan. Ayan, mga malalahing baka. Baka Lemery sir, na.
Ha?
Baka Lemery.
Baka Lemery.
Baka Lemery. Ayan, bakang Lemery, sixty thousand ang bawat isa. Ito kay kuya, ito maganda rin. Kaya good morning. Magkano pa presyo ng baka niyo? fifty. fifty thousand naman to kay kuya. Malalaki na siya. Ayan, mga patining, fifty thousand. Ito yung isa. Mata matangkad. Are, matangkad yung isa. fifty thousand may get ang bawat isa nito. Ito baka ni Sir Nick. Ayan. Brahman. Ayan.
Magkano yun, sir?
sixty-five.
sixty-five thousand. Lahi ang Brahman ano?
Brahman.
Brahman, sixty-five thousand.
Ulam yan. May tingnan mo ang back red back lamay.
Ayan.
Oo.
Ayan, sixty-five thousand na baka R A Livestock. Isang Brahman. Magandang klase. Oh. Yan naman ang pigi. Ang laki, oh. Ayan. Ang laki ng pigi. Ang laki din ng presyo. Yan sila, sir. Palis na. Ayan, shoutout po. Ayan. Malalaking baka. Saan ang dala, sir?
Balayan.
Ah, sa Balayan, Batangas. Malalaking baka ang nabili nila, oh. Bound to Balayan, Batangas. Malayo ang kanilang dadalhan. Ito naman sa kay Sir Dayupay. Magkano yan, sir?
Patong sa tawad mo yung tawad na
Patong sa fifty-five thousand. Dayupay.
yung may niniwala ka naman.
Ayan.
Ano yung kanya yung
Patong sa fifty-five thousand. Malaking baka na ito.
Hindi.
Ay, sir. So, ito si sir. Mukhang nakabili na. Ayan. So, ito na rin. Magkano pagkabili itong baka nila. Ayan.
Lima.
Maga
Paano lima? Kasi three, three, one daan. Pagka ako'y bibili. Mahal din yung baltaw. Di mahal ang mabili.
Magkano pagkabili, sir? Magkano po pagkabili ng baka niyo?
Ya, si baltaw, yung biyan na, yung kalawang baka. Ang mahal ng baltaw ba?
forty-nine? forty-nine thousand pagkabili noon. Ito kasi puro mga toretihan.
Ito'y ta...
Ayan. Magkano po, sir, presyo ng baka niyo, sir?
Uno.
Ay, ito segment.
Singkwentahan? fifty thousand. Ayan. Gagandang baka ni sir, makakapal ng lambi, oh. Puting-puti pa ang haba ng katawan. fifty thousand mahigit ang presyo. Ayan, tatlo ito. Ah.
Oh, bili ya, bili, bili, bili.
Ayan, fifty thousand mahigit. Magaganda ang haba ng katawan nito.
Problema.
Torete pa lang mahaba na ang katawan. Putihan, no? Ang haba ng katawan na bata pa.
Okay, baba.
Ito kay kuya, malaki, oh. Itong malaki, magkano yan sila? Magkano yan, kuya?
fifty-five.
fifty-five thousand. Oh, laking baka, oh. Patabain, fifty-five thousand. Aring isa. Kasi ito, fifty mahigit. Ayan. Yung tatlo. Ito naman mga tortihan. Ayan, mga... Ito kay sir. Ayan, may mga may kulay. Ayan. Lima. Limang may kulay na baka, mga patining ito. Magkano yan, sir? Magkano? fifty-five. Patong sa fifty-five thousand. Mga patining na baka. fifty-five thousand. Ito yung mga baka. Ito yung mga baka na ano nasa hindi na naano sa ina. Ayan, fifty-five thousand ang halaga. Ito naman kay sir, ayan oh.
Makuha,
Arin makakabili na
Ayan, may mga may kulay. Marami mga magaganda, pero may kulay naman. Magaganda siya, pero kahit may kulay, magaganda. Ito maganda din baka ni Kuya. Ayan. Mga patining, matatangkad, puting-puti. Ayan. Mga may lahi nito. Magkano yan, sir?
May ito lima po atay.
Make it fifty thousand baka ni sir.
fifty-five ang presyo.
fifty-five thousand na presyo. Ayan, puro pareho ang laki. Pare-pareho din ang presyo nito. Mga may lahi na to, makikinis. Malilinis ang baka niya ay fifty-five thousand na presyo.
Bata lang sa limang po, boss! Gandang baka.
Tatangkad. Matatangkad ang baka niya.
Bata sa limang po, bataw.
Ayan. Yan ang kwetan niya. Ayan.
Boss, bato lang sa tigli lima po.
Patong sa fifty.
Po, bataw, bataw.
Patong sa fifty thousand.
Bato lang sa tigli lima po, bataw. Bato lang sa limang po ito, bataw, bataw.
Ari, magandang patining. Ari, oh. Ayan, maganda.
Parasaw.
May lahing baka. Payat lang siya pero maganda. Ayan.
Yung malahi.
Payat lang siya pero maganda. Patining, maganda, malahi. Magkano yun, sir?
Bawas sa forty.
Bawas sa forty thousand. Ayan, maganda, malahi ito. Bawas. Patong sa forty, patining. Ito kay sir, oh, maganda rin. Tatlo ang hawak niya. Ayan, tatlo. Mga iba may kulay. Ayan, magaganda. Magkano yan, sir? Magkano presyo ng baka niya po?
Baka niyo baka niyo madali.
fifty thousand may ang presyo ng baka, sir. Ayan.
Ha?
Ayan, fifty thousand. Halos magkapareho ang laki. Tatlo ang hawak niya. fifty thousand mahigit. Ito yung isa sa likuran. Yan, fifty thousand. Ito kay kuya, maganda rin. Mahaba ang katawan. Patining. Kuya, magkano ba sa baka niya?
Pataw sa aliman po.
Patong sa fifty thousand. Ang haba ng katawan nito. Ayan, patong sa fifty thousand. Ito yung puwet. Ayan. Ayan, patong sa fifty thousand.
Ay, hello.
Ayan o, saktong-sakto. Ah, sir, ano po? Bibili kayong baka.
Yun. <laughs> Hindi daw siya makabili.
Bakit po?
Aywa. <laughs>
Meron pumili kapag marami pa, no? Ah, uh, uh, dyan.
Ah, eh, may hawak birthday niya na.
Ami, ah, happy birthday!
Hindi mo po siya nawa sa kamapanood yan.
Jericho, Jericho Makalala.
Yut.
Jericho Makalala, Makalala.
Ayan, shoutout kay Sir Jericho Makalalad.
Hindi mo po siya na.
Ah, happy birthday.
Kayo yung gare.
Ayan. Sa may, yun sa may hawak ng baka niya, birthday niya. Batiin nyo naman. Magkano yan, sir, ang baka niyan?
Make it sixty.
Make it sixty thousand. But, ayan.
Hindi, babawas sa sixty.
May bawas pa sa sixty thousand. Malaking baka ito. Pat, ito kay kuya, malaking baka. Magkano yan, kuya? Magkano?
May pitong po ng dalawa.
Ayan, dalawa. Ayan, isa.
Okay, kami may anim na po.
So, ito guys, may pitong po ang bawat isa nito. Ito. Ayan, tsaka ito. seventy thousand ang bawat isa sa kanila. Tapos itong isa naman ay higit. Ayan, anim na po.
Sabi, ganito ka na.
Ayan, maganda klase. Ayan, ito higit anim na po. Ayan. Ito naman ay baka ng R A Livestock.
Hihinain pare.
Ayan, Red Brahman.
Ay!
Ayan.
Paano hihina puwit yan?
Ganda ang mukha niya, oh.
Ay, tumutamaw. Mahabay matakaw.
Magkano yan, sir? Magkano yan?
Wala naman.
Walang, walang limang po. Ganda ng baka niyo, sir, oh. Ah, ang mukha, oh. Baka ang tangkad pa, oh. Brahman. Siya, ayan, magaganda. Tingnan mo naman, oh.
Ayun nga, ang ganito na lang.
Ito yung baka, R A Livestock. Napakaganda ng baka. Tsaka ito, magkakasama ito, mga ito. R A Livestock. Ba, ito, nakabili na si sir. Ano, sir? Ang magkano? Scan. fifty-nine? Ayun, nakabili na si sir. fifty-nine thousand.
Kita mo ko kung bumili.
Ang bilis niyo pala bumili eh.
fifty-nine na.
<laughs> Ay, fifty-nine thousand, nakabili na. Ang bilis. Nakabili na rin pala sa wakas. Kanina, nahirapan kayong pumili. fifty-nine thousand. At ano naman baka ng R A Livestock. Ayan. Hindi pa tayo nakaano dito sa R A Livestock.
Pasalita, pasalita.
Magkano, sir, presyo ng baka?
May kita fifty.
Mahigit fifty mil. Mahigit fifty thousand. Ayan. R A Livestock.
Bibigta ko kami.
Mahigit fifty mil. So, ito nabili na ni sir. Ay. Magkano, sir, pagkakuha niya?
forty-five?
forty-five. Magandang presyo, sir. forty-five thousand. Magandang klase naman, sir, malaki.
Kapugaw!
forty-five thousand, nabili ni sir.
Bigay pira.
Siya ito, binibigay ni sir, fifty-nine. Ito kanina is sixty plus. Ayan.
Ay, sir, nakabili na.
Okay, fifty-five.
Magkano? fifty-eight thousand five hundred. Nakakuha sa fifty-eight thousand five hundred. Magandang baka. Ayan.
Kargahan na rin, nakalis lang.
fifty-eight thousand five hundred.